What is up, you guys? Merry Merry Christmas! Doctor Momentum here, and right now meron na naman tayong panibagong video. Possible pamasko sa ating mga tiga-crypto. Okay? So ang pag-uusapan natin, Phantom Wallet Free Airdrop Announcement. Okay? Tuturo ko sa inyo yung step-by-step guide Tagalog. Okay? So ayun na nga, nakita na natin nag-announce si Phantom ng kanyang airdrop. Sa mga hindi nakakaalam ng airdrop, yan po ang binibigay ng kumpanya katulad ni Phantom at iba pang kumpanya sa crypto upang i-promote ang kanilang platform. Okay, yan po ay libre as long as susunod tayo sa mga instructions na kanilang ibibigay. So kung i-explain ko yung airdrop sa madaling salita, yun na po siya. Okay? So, paano nga ba makapag-claim ng Phantom tokens? Okay? So, sa mga hindi nakakaalam, nag-post tayo yan. Eligible tayo sa previous airdrop. Kung nakita nyo to, si Pengu. So, dalawa yung na-claim natin na ganyan. Uh, that is around eleven thousand converted to peso. So, libre ko lang nakuha yan dahil eligible ako sa airdrop. So, ganun yung airdrop. Yun. Example lang yan, ha? Example. So, ito na yung uh, ito na yung instruction, guys. So, so sa Phantom Wallet airdrop, potential airdrop, okay? Potential airdrop. Update your app. Tuturo natin yan. Click profile, setting, click your username. Tuturo natin yan, gain followers. Then, three hundred followers equals O G. Tuturo natin yan and magpa-follow tayo sa isa't isa. Okay? So, una nyong gagawin, step one, pumunta kayo sa cellphone nyo at i-search nyo yung Phantom Wallet. Okay? So, pag na-search nyo na, i-download nyo yan at i-open. Make sure guys, yan ay Phantom Wallet, okay? Merong mga website na nangongopya dyan para makapang-hack, okay? So, dapat verified yan na Phantom dash crypto wallet, okay? Once na download nyo na yan, uh, dito kayo pupunta sa Manage Profile. I think nandito yan, may settings dyan. And then, Manage Profile, i-update nyo ngayon yung username. Okay, update nyo yung username. In this case, ang username ko is Doctor Momentum. Alright, tapos yung privacy dapat naka-public para ma-search natin yung account ninyo. Alright, so that is step two. And then, so nandito na kayo sa home page na tinatawag.
Homepage. Kung makikita nyo, ganyan yung logo niyan. Sa homepage na tinatawag, i-search nyo. So, ang goal natin dito guys is followers. Okay? So, ang gagawin natin, since tayo ay community, free community, tayo ay magtutulungan dyan para makagain tayo ng followers. So, paano nyo iso-search ang account ng bawat isa? So, kunyari dito, punta kayo sa search bar. Ito yung search bar. And then, isearch nyo lang yung ating pangalan ng walang at. So, isearch nyo lang Doctor Momentum. Alisin nyo yung at. Tapos, madedelay yan guys ng five seconds. Siguro ten seconds, hintayin nyo lang and then lalabas yan. Click follow. Once na follow nyo na, by the way, ito pala yung dalawang account ko. Doctor Momentum at saka Hook Smash nine zero five four. This is, uh, two accounts. Dalawang account din ang magpa-follow sa inyo. Once na follow nyo na yan, uh, dalawang account na yan. Okay? So, pagkatapos nyo ma-follow yan, uh, i-screenshot nyo lang yung, uh, S C, screenshot nyo lang yung account name ninyo sa comment section natin para ma-follow din tayo ng bawat isa. Okay? So, kailangan nating magtulungan guys para makakuha tayo ng three hundred followers or kahit na one hundred lang, okay na yan. Basta may followers daw, may chance tayong magkaroon ng airdrop. Okay? So, yun lang guys. Again, this is free. Wala mawawala. Time nyo lang. Pwede tayong pumaldo dito. Pero disclaimer, hindi ito investment advice. Okay? This is free. All you have to do is follow the instruction. And then once done, comment nyo lang yung, uh, screenshot nyo lang sa comment section yung accounts nyo para ma-follow natin. Okay? So follow me and then I will follow you. Tapos lahat ng mga nag-screenshot dyan sa comment section, magtulungan. Gusto ko magtulungan tayo guys. Uh, mag-follow tayo sa bawat isa. Yun lang. Merry Christmas! Happy New Year! Doctor Momentum out!